Ako po si Lovina Viloria Macasado, fifty years old, nakatira po dito sa Awalan, Baggao, Cagayan. Ako po ay nagka- nagtrabaho sa Kuwait ng more than three years, six months. Ako po doon ay nagkasakit ng heart failure. Then, nakaratay po ako doon ng seven days. Pinauwi po ako ng amo ko dahil na, payat na payat na po ako at hindi na ako nakapagtrabaho dahil sa sakit ko. At nung dumating na po ako dito, kinontak po ako at pinuntahan po ako ni Ma'am Clarissa Borja Generalao. At ito po ang sinuggest na na product po ng D X N na gagamitin ko dahil nakita niya po ako na payat na payat na ako talaga. At ito po ang inumpisan ko na ng more, nag, gumamit ako nito ng Roselle, Spirulina Capsule, food supplement po ito, at sa Andro G, R G, R G G L po. Ito po lahat at ito po ang aking coffee na ginamit at ito po ay mahigit isang taon na ginamit ko po lahat. Hanggang ngayon po, ang food supplement po ngayon ang aking maintenance. Kaya ganito po ang aking katawan. Mula ngayon, ito na po ang aking gamit.